Hello, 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 kabisdak. Kumusta? Dito ako sa kuwan ngayon, um, park. Yan o. Sobrang laki ng park dito. Yan. Tambay muna ako dito. Gabi na dito, alas diyes na ng gabi. Eh, ganito ako pag, uh, kuwan, pag may stress ako, lalabas ako. Maraming mga problema. Lalo na sa mga sa Pilipinas, kabisdak. Yung uh, pag ma-hospital, grabe talaga, sobrang mahal. Hindi katulad dito sa Canada, uh, libre yung hospital. Sa Pilipinas, kawawa. Lalo na ako ngayon, kawawang kawawa kabisdak, ubos lahat ng pera ko kasi this year, yung lola ko, and uh, iba pa yung kamag-anak ko, is like uh, may mga maraming mga emergency, palaging na hospital. Uh, yung lola ko, last two months ago, na hospital siya. Eh, one hundred plus yung bill. Tapos ngayon, mga two hundred plus. Pero yung lola ko, yun ang nag-alaga sa akin. Simulat bata pa ako. Siya talaga yung nag-alaga sa amin. Lahat ng mga um, lahat ng mga pinsan ko. Grabe, yung sakripisyo niya. Kaya hindi ko siya binibitawan kahit magkautang-utang man ako, uh, hindi ko pababayaan yung lola ko. Kasi dati yung lolo ko nagkasakit, hindi man lang nadala sa ospital. Kasi walang pira, walang pira. Kaya yung lola ko, bumawi ako. Nagpasalamat din ako sa Panginoon na binigyan ako ng medyo, um, kumbaga sa aming kuan, sa aming pamilya, medyo ako lang yung uh, merong magandang trabaho. Tapos yun, um, yung lola ko pala, uh, may cancer na siya. Kawawang kawawa. O gusto kong makauwi na rin ngayong ilang buwan, uh, July. Sana ay maabutan ko siya. Sana ibigyan pa siya ng mala- maraming taon. So sana lang, panalangin natin kabisdak na bigyan pa yung lola ko ng mahabang mahabang buhay pa. Kasi kawawa kawawa siya ngayon. Uh, very sick na siya ngayon. Pag kumain, kunti na lang. Grabe. Pero ganun talaga ang buhay. Eh, walang permanente dito sa mundo. Kung ano mang mangyayari, tanggapin na lang. Kahit hindi ka tanggap-tanggap, pero kung kunin na siya ng Panginoon, eh, wala tayong magagawa dyan. Pero ngayon, nasa kuan pa ako ngayon. Malungkot na malungkot pa ako ngayon. Nasa kuan pa ako. Kumbaga, hindi ko ma-explain. Na-stress pa ako. Ano? Gala-gala muna. Yan.
Sobrang stress ko pa ngayon. Pero ipanalangin nyo kabisdak na maging okay ang lahat, okay ako. Kasi ako yung uh, breadwinner din sa pamilya. Yung mama ko walang trabaho, nag-alaga sa lola ko, so kailangan ko rin suportahan, di ba? Alangan naman pabayaan ko, hindi pwede yun. Hindi tayo ganun, di ba? Ah, Ginoo ko, Ginoo na lang mahibaluan ni ay sa mga problema. Grabe ang mga problema natin, no? Nood na lang tayo dito. Yan, wala nang naglaro. Ako na lang mag-isa. Minsan gusto kong mag-isa para wala yung problema, medyo mawala kahit ha? Pasensya sa Tagalog ko kasi Bisaya ako, yung iba hindi naman makaintindi. So, yan. Ay, Ginoo ko, kinabuhi. Ano, may ilaw doon sa bundok ko. Ah, mga building pala. Yan, kabisdak. Yung lola ko ngayon, hindi pa nakalabas sa ospital. So, sana yung gobyerno magbigay ng kunting ayuda kasi hindi ko na kaya. two hundred plus yung bill, kabisdak. two hundred thousand. Kasi marami siyang sakit. Ma-complicated na. So, may taning na yung buhay niya. Grabe talaga yung sakripisyo ko dito. Nagkautang-utang na ako. Malungkot, pero kailangan bumangon natin. Kailangan lumaban tayo, kabisdak. Kapag hindi tayo lumaban, paano na sila, di ba? Pag hindi ako lumaban, kabisdak, paano na yung pamilya ko, di ba? Wala namang ibang makatulong eh, kundi tayo lang. Tayo sa pamilya natin. Tayo lang. Pamilya nyo lang, kabisdak, makatulong. Minsan may mga barkada makatulong konti. Pero wala na sa sa barkada, sa lagay natin sa sampo. Swerte na may isa kabisdak, sa dalawa. Swerte na yun. Kung may kaibigan kayong ganun kabisdak, dapat huwag niyong magrespetuhanay kayo. Huwag niyong pabayaan yung kanyo. Uh, kaibigan yung pag meron kayong kaibigan na makatulong sa inyo. Sa bira na ngayon, panahon ngayon, iiwanan ka na lang. Pag wala ka ng pera, basura ka na. Ako, tap, ubos na yung luha ko kabisdak sa oh. Pero minsan, iiyak pa rin ako. Eh, yung problema para lalabas yung problema.
Tapos, magtrabaho tayo sa tingin ng iba, oh, masaya, pero palagi tayong tinatanong, oh, okay ka lang ba? So, tayo mga Pilipino, tayo mga breadwinner, palagi tayong malakas, di ba? Kahit tanungin pa tayo ng ilang beses, kahit sobrang sakit na, okay na okay pa rin, di ba? Sabihin pa rin natin, oh, okay lang tayo, kahit naman hindi, di ba? Para wala nang ibang kuan, you know? Para wala na laing istorya ba? Para wala nang mahabang istorya. O ganun lang. Whew, Ginoo ko, kabisdak. Paano na to? Uuwi pa naman ako, kabisdak. So, hindi sana ako uuwi. Eh, graduation yung kuan nung uh, stepdaughter ko. So, gusto niya sa Pilipinas. So, ngayon, oh, last two months ago, nag-hospital ng lola ko. So, nag-decide ako na hindi na lang. So, sabi ng kuan, asawa ko na, uwi ka na lang. Kasi matanda na yung lola mo. So, ngayon, hindi, last two weeks ago, o three weeks ago, na hospital yung lola ko. Three weeks ago. Eh, hindi ko naman akalain na ma-hospital siya kasi palagi naman nang may check up every every month. So, kumbaga yung sabi ng doktor, yung kuan niya, yung katawan niya, hindi na kaya, ay, yung kuan niya ba, yung mga katawan niya, ano, mahina na talaga. Yung metabolism niya, mahina na. So, kunting kuan na lang, kunting sa kuan, magkasakit agad. Bil- sa Bisaya pa, biliklo na ba? Biliklo na yung kuan niya, katawan niya. So, yun lang. Eh, noo ko. Pasok tayo dito, malamig. Malamig na, malamig. Eh, malamig, malamig. Yun, kabisdak. Ah, ay, Ginoo ko. Kinabuhi. Ganon, ganon talaga yung buhay. Buhay. Ganon talaga yung buhay. Ah, ay, Ginoo ko. Saan ako ng pera ngayon? Yun lang. Ma- meron akong utang sa bangko eh. Marami na akong utang pero yun. Yung kuan ko, may katrabaho ako, bin- binigyan ako ng mga fifty dollars. Binigyan ako ng, may nagbigay ng mga twenty, ganun. May nagbigay sa akin um, one hundred dati. Tapos ngayon, may nagbigay din sila, nagbigay din ng mga katrabaho ko, pero hindi lahat. Yung mga kuan lang, sinasabihan ko lang yung mga, kumbaga yung medyo um, kakilala ko lang.
Kaibigan ko. Pero yung iba hindi ko na sinasabihan. Lalo na yung mga ibang mga Pilipino, mahiya ako. Kasi alam mo na, yung mga Pilipino pag pag mahingi ka ng tulong dito, eh wala, hindi yan tutulong. Alam ko yan. Naranasan ko dati, humingi akong tulong, wala. So, hindi na ako mag-expect niyan. Yung ibang mga Pilipino, hindi yan. Yung iba makatulong man, pero pag chismis ka niyan, ganun-ganon yan sila eh. Hindi katulad ng ibang lahi, pag tutulong sila, eh, wala na, tutulong na, wala na ibang salita. Eh, mag, mag-pray pala, mag-pray yan sila na, no, sana ay maging okay lahat, ganon. Whew, I'm very stressed but lalaban ako, kabisdak, kasi eh, paano na pag di bitaw ako, di ba? Wala na. Paano na yung pamilya ko? Si yung lola ko lumalaban, yung mama ko lumalaban. Eh, pag bibitaw ako, wala na. Kaya lang, laban lang ako. Ano mang hamon ng buhay, laban lang. Sige kabisdak, um, magkuhan muna ako. Uh, mag-isa muna ako ha. Mag-ingat kayo dyan palagi. And wag na wag niyo pabayaan yung pamilya niyo ha. Wag, wag, wag susuko. Wag na wag na. Ayaw surrender ha. Wag susuko. Kahit anong mangyari. Family is love forever. Okay, bye. Ingat kayo. God bless.